So ngayon, ang gagawin natin ngayon mga Lodi, tatanggalin natin to kanyang dalawang gulong para ma-access natin yung U-bolt para madali natin luwagan, at syempre para maluwag yung trabaho, tatanggalin din natin yung kanyang spring pin. Ayan, so kasama natin si Master. Ayan, so nagko-concentrate pa si Master para makaipon ng lakas. At tatanggalin namin yung kanyang gulong. Ayun, so magandang araw mga Lodi Ludes, mga idol, mga Lodi. Ayan, so Nissan na forward, 6-wheeler truck. Ang gagawin natin dito mga Lodi ay, ayan, ibibidyohan ko na lang. Ay, papasilip ko. So, ayan mga Lodi, bali ang kanyang molye kung nakikita nyo. Bali dalawa yan. Dalawa ang bali. Yun, so dalawa ang bali ng molye. So ngayon papalitan natin yan. So tatanggalan natin yung molye ngayon, kasama natin ang ating master. Ayan. So para matanggal natin yung molye na yan mga Lodi, kailangan natin tatanggalin yung gulong. Pero ang unang gagawin natin bago tayo magtanggal ng gulong ay kailangan maihang natin yung kanyang body o yung kanyang chassis. Dahil tong body ay nakatension dito sa ating molye, kumbaga nakadiin. Kailangan mawala yung tension na yon, kailangan ihang natin yung body. Ayan, kung nakita nyo naka-stand yan dahil pinaangat natin ng forklift kanina. Nakaangat yan. Kailangan hindi nakapress yung ating molye para mabaklas natin or mabunot natin yung kanyang spring pin mga Lodi. Ayan. So
What?
ngayon, tatanggalin natin yung dalawang gulong. Ayan. Tapos tatanggalin din natin yung kanyang mga U-bolt. Ayan mga Lodi, ayan. So may U-bolt siya. Tinawag na U-bolt yan dahil nag-letter U.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ayan, so umikot doon, pabalik. So letter U ang tsura niya kaya tinawag siya na U-bolt. So ngayon, ang gagawin natin ngayon mga Lodi, tatanggalin natin to kanyang dalawang gulong para ma-access natin yung U-bolt para madali natin luwagan. At syempre, para maluwag yung trabaho, tatanggalin din natin yung kanyang spring pin. Ayan, so kasama natin si Master. Ayan, so nagko-concentrate pa si Master para makaipon ng lakas. At tatanggalin namin yung kanyang gulong. Syempre, sa pagtatanggal ng gulong mga Lodi, tatanggalin natin yung kanyang mga axle bolt para mabunot natin. Tapos isahan na lang na bunot. Kasama na yung dalawang gulong na bubunutin, magkasama na sila. Ayan. Ayun na mga Lodi. So natanggal natin yung kanyang gulong. Ayun na siya. Sa pagtatanggal ng gulong mga Lodi, syempre kailangan natin tanggalin yung kanyang axle. Ito yung kanyang axle mga Lodi. Ayan. So ito. So mahaba yan. Ayan. Ito yung kutsura ng kanyang axle at kailangan din natin tanggalin yung nut dito na malaki. Ito yun. Nakalagay dito. Ayan siya mga Lodi. Ayan.
Yung nut na yan, nakalagay yan dito. So babaklasin din natin yan. So gamit natin ng malaking socket. O pwede rin yan sinsilin kung gusto nyo. Kung wala kayong socket.
What?
At syempre ito na yung tsura niya mga lodi kapag ka nakahang yung ating chassis. Ayan. Dahil nakajack yung ating chassis, yung ating molye ay nakahang na. So wala nang tension yan. Yung bigat ng ating kaha hindi na naka-press dito sa or di na siya nakadiin dito sa ating molye. Kaya pagtanggalin natin yung ating molye, madali na lang yung palabasin yung kanyang spring pin dito, yung dalawang pin na yan o alin dyan ang tatanggalin nyo. So madali na tanggalin yan dahil hindi siya naka-press pababa. So walang tension. Ayan. So ganyan ang kanyang itsura. Siyempre, tanggal na yung gulong. Para matanggal natin yung molye, kailangan natin tanggalin yung ating U-bolt. Tulad ng sabi ko kanina, ito yung itsura ng kanyang U-bolt. Kailangan nyo luwagan yan. So dito sa ginagawa natin ay 32 mm na nut. O, ganito. So ang ginagawa natin ay yung malaking socket na 32 mm. Ganito muna ang pagluwag nyo. So suksukan nyo ng tubo rito para mas malakas yung puwersa. At pagka maluwag na, pwede nyo nang gamitan ng ganito. Yung ating, ayan, so medyo matigas pa. Ang ating, ayan, ito medyo maluwag na ito mga lodi, ayan. Kaya ko na siyang gamitan ng combination na 32 mm, ayan lang. So ngayon tatanggalin natin itong ating U-bolt mga lodi. At tas papakita ko sa inyo mamaya. Tas sunod natin tanggalin yung kanyang spring pin para maibaba natin ng buo yung kanyang molye mga lodi. Ayan. So banata na natin. Ayun. So mga lodi, natanggal natin yung kanyang mga nut. Kabilaan, kahit sa kabila. So ayan yung nut ng kabila. Dito naman sa kabila ito. Ayan. So pwede nating pukpukin itong kanyang stopper na ito pababa para pwede natin tanggalin yung kanyang U-bolt. Ayan na. So, na. Ayan na. So, lumayo na. Yun na mga lodi. So natanggal na. Ayun na siya mga lodi. So natanggal na natin yung kanyang pinaka-stopper. Dito nakalagay ay, at nakahang na yung ating U-bolt. So pwede nang tanggalin yan. Pwede nang pukpukin yan pataas. Pero magtatanggal muna tayo ng kanyang spring pin. Ayan. So para matanggal natin ang kanyang spring pin mga lodi, kailangan natin tanggalin tong pinakalock niya na ito, na tornilyo. Sa mga truck, ganito ang kanyang lock. 14 mm na bolt. Ayan, bolt with nut. So kailangan tanggalin nyo yan para pag pinukpok nyo to ay lalabas siya. Dahil pag tinanggal yung lock na yan, so matigas yan pukpukin, hindi yan lalabas doon sa loob. Ito yung kanyang spring pin kung tawagin, pinaka-pin ng ating molye na siyang nakalock dito sa ating shackle. Ayan. So kabila meron din. Ayan, so ganyan din, meron din siya mga lodi. Ayan. Tanggalin natin para makita nyo. Pagka matigas siya, pwede niyo pukpukin. Ayan, so gamitan nyo ng martilyo.
Ayan, so, medyo matigas siya mga lodi. Medyo matigas siya. So, doon muna tayo sa kabila. Matigas pa yan. So, dito tayo para matanggal natin. Ayan. Ito, malambot lang ito mga lodi. Ayan, so ito yung tsura ng kanyang lock ng kanyang spring pin. Ayan, so para mapag pinukpok natin to, dahil pinupukpok talaga ito mga lodi, may butas yun dun sa loob, pukpukin mo, lalabas yun dun sa loob. So, ganun ang pagkatanggal niya ng kanyang spring pin. So, dito sa kabila, discard natin ito dahil matigas. Ayan na siya mga lodi. So natanggal natin yung pin dito. Ayan siya, so kumapit. So pinukpok na lang natin siya papunta rito. So pinukpok natin itong isa para itulak niya yung pin palabas dito. So yun lang gawin nyo. Tapos ngayon ito, pwede natin pukpukin. Gamitan natin siya ng malaking martilyo dahil maliit yung martilyo natin. Pukpukin lang natin siya para lumabas siya doon sa kabila. Ganon din sa kabila mga lodi dahil nakatanggal na yung kanyang mga lock na ito, yung mga 14mm na bolt. So ganun lang. So ngayon pukpukin natin yan. Pero mas maganda bugahan natin ng lubricant o WD-40 mga lodi. Ayun na mga lodi. So tinatanggal na natin master yung U-bolt at natanggal natin yung kanyang spring pin. Ito na yung kanyang itsura. So pinukpok natin yan. Hirap mag-video mga lodi kaya hindi nakuha na. Dahil ayan, so kailangan lagyan ng puwersa yan. Hindi walang taga-video. Dalawa lang kami. So ganun lang pagtanggal. Pukpukin mo na yung pin dito. Pero yung pin niya andun pa. So naiwan pa dun sa loob. Bigyan natin ng ilaw. Wow. Ayan. So tanggal na.
Kitang-kita sa mata.
Ayan, so pwede nang ibaba yan mga lodi. Ito yung kanyang U-bolt. Natanggal na natin master. Ayan. Dito yung bali. Dalawa. So lumabas na. Ayun na. So nabubunot na nga. Ayan siya. Ayan. Pag natanggal na natin yung mga U-bolt, yung kanyang mga spring pin, pwede natin ibaba yung ating jack. Ayan, para bumaba kabilaan, para pwede natin tanggalin yung kanyang molye. Baba ko na, master.
Okay.
Ayun, matigas, master. Lagyan na natin ng jack, malalay.
Hindi nga, ay tinanggal ko pala natin yan, ano, dito sana.
Ayan.
Kaya nang ikapit yung center bolt. Okay, kasi natin dito. Kaya
Okay na. Ayun na mga lodi. Ang ginawa na lang ng ating master ay binaklas namin tong kanyang nut dito. Ayun, naangat na namin para isa-isa. Ayan. Ganyan. Saka isunod yung iba. Ayan. So ito yung putol, dalawa. Ito yung kanyang kadugtong. Yun yung papabilhan natin or orderan natin. Ayan siya mga lodi. Ayun. Ayan. Tapos ngayon, dahan-dahanin natin ibaba. So, isa-isahin na natin pagka hindi na, dahil mabigat yan mga lodi, di kayang buhatin yan. Delikado rin pagka ilaglag.
Ano naman dito na sa'yo?
Ayan. So iniisa-isa na nating master. So ngayon, ilalaglag niya na yan. Lalaglag niya, medyo magaang-gaang na. So kaya ng lakas na yan. Pero pag buuin natin yun mga lodi, ay napakabigat nun. Pagka buuin natin na buhatin yan. Yan.
Ayan, tapos kaya pwede mo na ilaglag sa harapan dahil walang tubo. So ganun lang mga lodi. So pwede natin i-orderan, tanggal. Ilalaglag lang yan talaga. Dahil napakabigat yan pagka manu-manuhin natin buhatin. So ganun lang ang pagtanggal ng molye mga lods, mga idol, sa ating mga truck. Tulad ko nakita nyo paano namin ginawa. Ayan, so iniisa na ng ating master. Nakalasin lahat. Dahil meron pa tayong isang sample dito. Kukunan natin yung pang-anim dahil bali yung pang-anim doon sa kabila. Habang di pa natin nababaklas ay na-orderan na natin para pagdating ng parts, pagbaklas natin, kabit kaagad. Dahil kung babaklasin pa natin yung naputol doon ay matagal-tagal pa. So dahil nabaklas natin dito sa side na ito, dito na natin kunin yung sample natin para dun sa kabilang gulong mga lodi. Ayan. So papalitan natin kasama ang kanyang center bolt dahil ayan na. So naubos na siya. Ayan, ayun. Ayun siya mga lodi. So tanggal na. So ganoon lang pagtanggal mga lodi ng molye.
Pang ilan yun na?
Pagtanggal ng U-bolt. Pang-anim master, pang-anim. Ayan. U-bolt ng ating mga truck mula sa ilalim.
Galing sa
Ayan. Ganun lang ang pagtanggal mga lodi ng mga U-bolt, center bolt at molye sa ating mga truck. So salamat sa panonood mga lods, mga idol. So abangan nyo yung part 2 ng video natin para naman sa pagkabit.